Hala, ang galing! Napaka-satisfying naman ito panoorin. Ah, gusto nila yung mga malalamig. Ay, yung mga mabasa. So, ayan na nga, nasa fish bowl na sila. So, ang gagawin natin, meron kasing watermelon na tira dito. So, papakain natin. So, let's go. Tingnan natin. Ayan na yung watermelon. Ilalapag na natin siya. Ding, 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 ding. So, ayan. Ay, nagpuntahan agad sila, oh. Gutom sila, gutom. Hala, dikit agad. Anong oras ngayon? three thirty. three thirty ng hapon. Tingnan natin kung... Wala, ang bilis nila, oh. Nag-anuan sila agad sa ano, oh. So, three thirty. Ay, nagpuntahan agad sila, oh. Ah, nang, ano sila? Ba? Sa, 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 sa basa. Ayun, tignan mo. Nag, parang nanonood ka ng mga nasa Facebook na ano. Yes, ang galing. So, ma'am, tingnan lang natin siya ulit kasi alangan naman maano yung ating memory card at ating memory ng phone.